ay kapag nakikita mong ang isang tao ay matapang na inihahayag ang katotohanan, gayong alam mo sa sarili mo na magsasalita ka ng kasinungalingan kung ikaw ang nasa kanyang katayuan. Gaano nga ba karami sa ating mga lingkod bayan ang nananatiling malinis ang pangalan dahil sa kasinungalingan? Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang nagkaroon ng matibay na paninindigan. Di matawaran ang prinsipyo at hahamakin ang lahat sa ngalan ng katotohanan. Ngunit anong pagkilala ang nararapat para sa isang sakripisyong tupa? Sapat na bang sabihing bayani kung ang nasa likod naman nito'y minanipulang katotohanan? Ang kwento ng pamamayagpag at literal na pagbagsak ni Jesse Manalastas Robredo. Ano ang lihim na di nabunyag? Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Jesse M. Robredo ay isinilang noong ikadalawamput pito ng Mayo taong nineteen fifty-eight. Siya ay nagmula rin sa angkan ng mga Pilipino-Chinese sa side ng kanyang tatay na nanirahan sa Naga City sa rehiyon ng Bicol. Matalinong estudyante ang batang si Jesse. Nagmula siyang mag-aral sa isang Catholic school sa Naga kung saan siya ang naging pambato ng paaralan sa larangan ng chess. Ipinadadala si Jesse sa mga pampaaralang kompetisyon sa nasabing larangan sa buong rehiyon. Dekada setenta na mag-aral naman siya sa mataas na paaralan ng Ateneo de Naga University. Nag-aral din siya sa De La Salle University at sa University of the Philippines sa Maynila. Sa mga paaralang ito, kumuha siya ng mga kursong Industrial Management Engineering, Mechanical Engineering, at nakapagmasteral siya sa Business Administration bilang scholar ng bayan. Taong nineteen eighty, nang una naman siyang magtrabaho sa San Miguel Corporation sa Mandaluyong. Sa kanyang panahon dito, nagpalipat-lipat siya ng mga departamento hanggang sa maging isa sa pinakamatataas na posisyong hinawakan. nineteen eighty-six na magpasya siyang bumalik sa kanyang bayan sa Naga. Dahil sapat na ang kanyang mga pinag-aralan, naging direktor siya ng Bicol River Basin Development Program na isang ahensya na naglalayong gawa ng plano at i-develop ang lugar sa tatlong probinsya na sakop ng Bicol. Sa panahong ito niya nakilala ang kanyang naging kabiyak, ang nag-iisang mutya ng kanyang buhay, ang napakagandang si Binibining Leni Gerona. Mag-asawa na sila nito bago pa man umupo bilang mayor si Jesse sa una niyang termino.